Star kami dito eh.
Ah, dito may kuya, luping. Kamara siya bola na. Okay na na.
Oh, Buta-butak nga.
Di mo Kupit mo niya di nga bola okay na.
Oblong.
Hindi naman, hindi naman.
Pag kita dito, bilyaran dito, duwang na table niya. Diyan nagsursuran mo.
Saragosa mo dito.
Buwan jay, paunag pa eh. Kindabakat ko tan.
Saragosa.
Dangdang lanapanan mi.
Ay, dagatan bakit mo?
Oh, jay, hindi baryo kidem, hindi pinakadulo.
Dangdang lanapanan mi. Okay na ano.
At gamin di naganan gamin di. At datalan mo dito, mapanti ko ha.
Uh, On, Saragosa, Saragosa.
Rumor ka to Saragosan, Bacnotan.
Naming, naming anak na pandita, no, sa mga panalata, papalak lang lawlaw ah. Eh, bing, bayada. <laughs> Yung nagdadak lang lawlaw ah, naglalaing ng biro. Okay, papalak lawlaw kasi.
Nagla-live tayo ah.
Sama mo lang ako dyan.
Pakondisyon ko.
Off to San Gabriel ah.
Oo, tara na.
Ha? Live to, live.
Live, live, live.
San Gabriel La Union.
San Gabriel, La Union ah.
Tara.
Ah, then, di, di ko makita yung daan eh.
Naka-live ka, tropa ako na.
Ah.
Si tropa.
Tropa. Julie Barley na.
Hindi naman star nga table top ta.
Naka-live si tropa.
fifty-five la dati, tata sixty-five manan.
Davao Bogart.
Ano namin si Cham.
Yan. Yan, tirador namin si Jubal.
Itong tirador ng pagkain.
Awan warranty na din.
Hitman!
Awan warranty na tagya.
Ako ang manager, ganun mo ta.
Ayoko, ayoko.
Ayoko, ayoko.
Ni, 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 ni.
Ako ang manager.
Ayoko.
Yan ang taro. Yan ang manager driver.
Yan. Manager, driver.
Manager.
Manager.
Mixan mo dito ng cellphone.
Divine May, Ibitat, eh, watching.
Inahabol na namin yung sasakyan.
Yung mga yan, kapwa tirador mo rin nanonood dyan, ano?
Mga tropa mo to.
Nanonood dyan, no? Puro mga tirador.
Alas lahat, mga panisira. Mga mandilig pa man talaga lahat.
Oh.
Gusto ko rin gumaling pero paano kaya?
Di, hindi na minsan nangagko bagsarsaritaan di duwa ni Marvin kinja may sa kadwa na ko.
Arthur.
Ha, di may sa Tagalog ang Galog.
Wow, yan, lumiwanag na mga kaibigan, lumiwanag na ang paligid.
Dalaan ta player ng obi.
Inalata na player.
Patungo kami sa daang. Wala.
Nag-iinala na na.
Patungong buyaya ng buhay.
Uh, punta kami sa mansyon ni Bogart.
Yan, Ano, bilyar yan, oh. Yung ano niya, picture.
Rodelio Capacio, tignan mo, malupit. <laughs>
Rodelio Capacio! Tangina mo!
Uy, tropa niya yan, gago. Manager niya yan, manager.
Manager, kamusta?
Manager! Rodelio Capacio! Manager! Love you!
Ah, sa Laguna to, sa Laguna.
I love you!
Ay, dito, hindi pala doon sa kabila.
At da, da bilyaran Pulis Kimbagi.
Nagsama-sama na ang mga bugok.
Ayan.
Pulis.
Bambanit si dati, nagdakkel na na tilapia.
Dito, dito.
Giduam niya yun, naglukmog, naglaban niya tilapia. Upat. Ayun na po, inorte na namin yung karnaping po, mga kaibigan.
Walang bilyar dito, sinanglaw lang meron.
Kaya oras kayo nag-awit di Rabi? Ano oras kayo umuwi kagabi?
Alas singko.